Sabi ko naman sa inyo, kapag meron ako isang bagay na nagustuhan, itotodo ko na to. Kasi nga, mura lang, 100 plus. At ito, pangatlo ko na nga to. Kasi nga, super duper nagustuhan ko. Bakit pa hindi mo magugustuhan? Ala, dalawa pala to, mga mima. Eh, kasi nga, solar siya, unang-una na. So, wala tayong binabayaran sa, ano tawag dito, sa kuryente. Tapos, wala tayong isipin na bago matulog, oh, ano ba, nakasaksak pa yung Christmas light natin. Yung unang Christmas light na binili ko, yung multicolor, iba't ibang kulay. Ngayon, yung pangalawa, tutubi. Kung napanood niyo yung mga video ko ngayon, tingnan nyo, pakita ko sa inyo to. Napakaganda! Grabe! <laughs> Wait, wait, wait. Ay, baka mahulog na naman yung ano, pantusok. So, eto na siya. Isa na siyang butterfly! O, di ba? Okay, try na natin. Kasi nga solar siya, ito yung panel niya, at ito yung kanyang butterfly. Tanggalin muna natin yung plastic ng panel. Kakabit ko to doon din kasama ng ano, yarn. So, testingin natin. Dito pala sa likod, ito marami nagtatanong sa akin eh. Paano ba, totoo ba daw na ano, na kusa mabubuhay pagka nakadetect ng dilim at tapos kusa mamamatay pagka maliwanag? Totoo po yun. Basta kailangan naka-on lang. Meron siyang ito on off, on natin. Ito yung mode niya. So mamaya muna, testingin muna natin. Ayan. Ayan siya. Ay, patayin ko pala yung ilaw. Wait lang. Papatayin ko yung ring light. Mahina pa yung power niya, pero tingnan nyo, umiilaw-ilaw na siya. Siyempre, kaka-unboxing lang natin. Wala pa siyang charge galing sa araw. Ang ganda niya. Tingnan nyo itong kulay blue. Diba? Butterfly talaga. Ito, kulay green. O, diba? Maganda itong tingnan sa bahay natin. Ito, red. Excited na ako dito. Ilalagay ko na ito agad-agad after kong i-flex sa inyo. Kasi tingnan nyo, hindi pa malakas yung kanyang ilaw, pero excited na ako. Yung isa naman, buksan natin. Ito naman yung isa. Tingnan natin. Ah! Wow! Ito yung gusto ko. Yung parang fairy, yung parang ring ano. Hala! <laughs> Wait lang, wait lang. Baka magupit kita, wait lang. Pero still, solar pa rin siya. So, ito yung kanyang manual na hindi natin binabasa. Ayan o, solar pa rin siya. So, expected na natin na hindi pa rin siya malakas kasi nga, ano, tawag dito, kaka-unboxing lang natin. Tanggalin natin yung plastic. Para pag nilagay ko, mamayang gabi, ayan. So, ito siya. Try natin ha. Buksan natin. Kagaya ng mga solar din na panel, meron siyang on-off siya mode. So, ito yung mode. Testingin natin ha. Kung iilaw. Ayan na, umilaw na siya. Look at that! <laughs> So pretty! Ang ganda na! Grabe, ang ganda. Tingnan nyo. Ang ganda! Oh! Ah, hala, ang ganda! So, kaya lalagay ito. Parang gusto ko i-backdrop ko siya. Try ko na kaya.